Nauunawaan ng AGAP Party List ang layunin ng pagpapatupad ng price ceiling sa bigas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa panayam ng S M N I News kay AGAP Party List Representative Nick Briones, kapakanan ng mga Pilipino ang hangarin ng Pangulo sa pagpapababa ng presyo ng bigas sa merkado. Gayunpaman, mas mainam sana aniya kung nagpatupad muna ng inspeksyon ang pamahalaan sa lahat ng warehouse ng bigas sa buong bansa upang matiyak kung kulang ba talaga ang supply nito.
Sana ang ginawa na lang bago nila ipinatupad, siguro mga one week or two weeks, eh talaga sinuyod nila yung lahat ng mga bodega na nag-hoard dahil uh, alam naman natin na merong bigas, ang problema lang ay namamanipula ng ating mga traders at saka importers.
Naniniwala si Briones na may manipulasyon sa presyo at supply ng bigas sa merkado, lalo pat alam na mga nasa likod nito na sa susunod pa na mga linggo magsisimula ang anihan ng mga lokal na magsasaka. Pagdating naman sa pamimigay ng labing limang pisong ayuda sa mga apektadong rice retailers, mas mainam rin aniya kung food stamp ang ipinagkaloob sa mga mahihirap nating kababayan.
Sana ang isa pang uh, ginawa natin ay naglagay na lang ng matinding ayuda sa ating mga mahihirap na mga kababayan na tulungan sa presyo ng pagtaas ng presyo. Yung food stamp, food stamp. Sana yan na lang eh. Uh, natulungan mo yung ating mga uh, mamimili at uh, natutulungan mo rin ang ating mga magsasaka sapagkat uh, ang dapat lang bilhin niyan, yung food stamp na yan, ay yung mga locally produced na mga pagkain. Uh, palakasin, pala, paramihin. Kung tayo nakapagbigay ng ika nga two hundred twenty billion na mga ayuda, iba-ibang klase, pera ang talaga binibigay, eh dapat ay pagkain, stop, para siguradong magagamit sa pagbili ng mga pagkain.
Sa ngayon, marami na sa rice retailers ang hindi nagbebenta ng bigas sa halagang forty-one pesos to forty-five pesos kada kilo. Sa kabilang banda, tutol naman si Briones na i-repeal ang Rice Tariffication Law. Aniya, malaki ang naitutulong ng nakokolektang buwis na ibinibigay sa mga magsasaka sa pamamagitan ng iba't ibang ayuda.
Hindi natin ma, hindi natin i-repeal. Karoon ng amendments. Uh, dahil yung kasing uh, taripa na nakolekta ay yun ang naitulong natin sa uh, pagbili ng pagbibigay ng fertilizer, ng seeds, ng uh, ayuda, mga kagamitan ng ating uh, mga magsasaka. At napakalaki niyan, to twenty billion. Ngayon, kung yan aalisin natin, lalong mahihirapan at
Isa rin sa nakikitang solusyon ng mambabatas para maibaba ang presyo ng bigas ay ang pagpapalakas ng produksyon nito. May pasaring naman si Briones sa mga opisyal ng pamahalaan na laging iminumungkahi ang importasyon na ikinalulugi ng mga magsasaka.
Pag ang inisip lagi ng ating mga economic managers na siyang isinasuggest sa ating mahal na Pangulo ay importation, unlimited. Eh yan ang nagpapalugi sa aming mga magsaka. At hindi lang yon, gusto pa zero tariff ang importation ng, ng bigas. Anong, anong senyales ang iyong ipararamdam sa ating mga magsasaka kung ganyan ang mga policy na gustong uh, gawin ng ating mga economic managers? thirty years na nilang ginagawa yan. Alam ng ating mahal na Pangulo, thirty years na napabayaan ang ating agrikultura. Kaya nga tayo eh, nandito sa sitwasyon na sobrang mahal ng ating bilihin. Eh yun pa rin ang kanilang sinasuggest. Napaka-tamad na suggestion. Ibig sabihin, na, yung bang uh, hindi man lang sila mag-isip, ano ba talaga ang problema? Ano ba ang dapat na gawin para sa ating mga magsasaka? At nang mabago naman ang takbo ng sitwasyon uh, na napakamahal ng um, bilihin ng ating mamamayan at ang ating mga magsasaka ay halos nawawala na ng gana magtanim, mag-alaga ng hayop at mangisda.
Sa huli, ikinatuwa ng mambabatas ang executive order na nilagdaan ng Pangulong Marcos para sa pagpapalawig ng moratorium sa pagbabayad ng utang ng mga benepisyaryong magsasaka. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Regine Eco, S M N I News.